Ngayon naman puntahan natin ang maituturing na pinakasikat na paresan sa Pasay City. Pagmamay-ari ito ni Deo Balbuena o mas kilala bilang Diwata na naging sikat na personalidad dahil sa kanyang negosyo na paresan. So guys, nandito na tayo sa Diwata Pares Overload.
Sige po, sige po.
Ito siya.
Pa?
Ano nangyari kay Diwata oh?
Sige po. Apo.
May kadena sa bibig. Eh, konti lang yung tao ngayon.
Paano ba sa paalam niyo po kay Mark Chan?
Naging viral din ito dahil sa dami ng serving na pinartneran pa ng unlimited rice and soup. Sinamahan pa ng soft drinks sa halagang 100 pesos noon. Pero ngayon nagtaas na siya ng presyo. Naging tampok ito sa mga sikat na personalidad at vlogger tulad nina Alex Gonzaga, Rosmar at Korina Sanchez.
Wow.
Okay, last but not the least, yung pinakasikat na paresan ngayon, yung kay Diwata. Yung taste niya, 5 lang. Bakit? Isa-isahin natin. Una, yung bulalo, maputla. Parang di siya yung bulalo. Maputla, matabang, hindi fresh yung gulay. Pangalawa, yung Chicken Joy. Matabang yung chicken, maalat yung gravy. So, yun. Pangatlo, chicken inasal. Ito, matabang. Sorry ah, honest lang tayo. <laughs> Pang-apat, yung barbecue. Ito yung nagustuhan ko lang. Okay naman siya, medyo masarap. Medyo lang. Medyo lang. Sunod yung bagnet pares, matabang, hindi masarap. Sorry. Yung last, yung pares mami, ayun, hindi rin masarap. Kaya, sorry, 5 lang talaga yung rate ko sa panlasa. Yung price niya, eto, bumawi siya dito, 8 siya. Mura siya, pangmasa yung presyo, affordable. Maganda yung idea na ano, only rice, only din yung ano, yung soft drinks niya. Kaya, pwede siya sa...
What?
Only ba yung soft drinks?
May stab siya, di ba?
I-confirm na. Ay, sorry.
Babalik tayo, babalik tayo.
Sorry, sorry. Under rice lang pala, hindi ano, hindi kasama yan. No? Pero may kasamang soft drink. Libre yung, yung lugar niya, ito, mababa rin. 4 lang. Mainit, mausok, medyo madumi yung place.
Yung sa Pares Diwata, kay Diwata, yung lasa siguro 5 din. Kasi wala man ako nagustuhan. Actually, nagustuhan ko lang yung mga toppings dun sa yung bagnet. Yung toppings lang yun, tas sabay labay sa kanin.
Pero yung sabaw.
Yung sabaw, hindi matabang. Matabang yung sabaw ng bagnet. Presyo, 5 din kasi kumbaga budget friendly nga yun. Dahil may unlimited rice at may kasama pang drinks. Siguro nakadalawang drinks na ata ako dun eh. <laughs> Sige, sobra siguro ang init kasi lamig ng drinks eh.
Drinks lang yun.
Oo, oh, bumawi. Yung lugar, oh, sige, 5 na din, 5. Kasi yung lugar niya, parang malayo eh. Kung sasadyain mo siya. Siguro kung taga dun ka, why not? Pero kung pupunta ka ng malayo lugar mo, hindi. Mainit. Tapos meron, may sabihin mo yung kabilang side, parang may ginagawa.
Oo.
Kaya malikabok siya. Kaya parang nakakainis din eh, na malikabok. Tapos yung usok nung barbecue, makarating sa'yo eh.
Barbecue.
Parang kumakain ka lang, nauusukan ka pa, di ba? <laughs> Yung parking, ito malapit yung parking. 50 pesos. Gusto mo yun? Ano, nasa mall ka? <laughs> Hindi. Ayun nga, yung problema, medyo may bayad kasi yung ano eh, yung parking eh. Dapat siguro ano, kahit man lang sana binabaan. Pero kasi 50 pesos yung sa ibang mall nga, 40 lang, di ba? Jomar.
Ah, sakit niya ito ah.
Ha? Hindi, ano, mabait kasi ako eh, hindi. So, si Diwata Pares, yung mga ano niya sa akin, taste niya sa akin, 5. Ayun. So, yung chicken inasal sa akin, okay naman siya, kaya lang wala kasi siyang kakaiba, di ba? Para imagine mo kung pipila ka, tapos for hours or di ba, parang ganun. Parang wala kasing distinct na feature yung ano, chicken inasal. Next natin, si fried chicken. Ganun din, normal lang ng fried chicken. Hindi ko alam kung anong breading meron. <laughs> Ayan, so,
Para sa mga hindi nakakaalam, di ba? Yung branding kasi ni Diwata, pag sinabi Chicken Joy, ang word is Chicken
ayan.
Chicken.
Joy.
Chicken.
Chicken Joy kasi siya. Yun ang branding ni Diwata.
Soft drinks.
Pero yung lasa, wala.
Mali.
Okay. Back to you.
Yung Pares Mami naman, di ko kasi masyadong nalasahan yung sabaw kasi nga medyo nahigop na siya ng noodles. Pero yung noodles naman niya, ano, malambot naman siya, okay lang.
Yung toppings yun, ba't nakain mo yung toppings?
Wala kayo nabot na topic. <laughs> Next naman si ano, si Bagnet. Itong Bagnet, yung sabi ni Rex, kinain daw niya yung sahog. Kaya natira sa akin yung taba lang. <laughs> Yung presyo, ayun nga, dahil nga unli rice siya, tapos unli soft drinks naman. So, reasonable naman, pwede na yan pang tawid gutom natin, di ba? Lalo na yung mga malalapit doon.
Yung bulalo, hindi mo na-rate.
<laughs> Ah, oo.
<laughs> Ikaw ba?
Yun ang una kong tinikman, yung bulalo.
Oh.
Bulalo, ano siya, sakto lang, ano, parang may betchin na.
Gusto mo ba yun?
<laughs> Doon pa ako nahilo sa betchin, eh, yun. Ayun.
Yung lugar.
Tapos, yung lugar, tulad ng sabi niya, pangit kasi yung lugar, so, 5 sa akin ng lugar kasi ano, open parking kasi siya. So parang may mga, yung yun, medyo mabuhangin, medyo maano. Imagine mo kung umuulan tapos andun ka. Parang magpuputik din yung lugar. Parang hindi nakaplano yung pwesto ng lugar. So yun, nakagitna yung kainan dun sa mga sa counter, tapos nakagitna din dun sa pagitan ng lutuan. So parang kung ikaw, kumakain ka dun, may chance talaga na makuha mo yung usok, baka ikaw pa yung <laughs> ano.
Ako naman, kay Diwata Pares, yung lasa niya, 5. Isa-isahin din natin ah. Di ba yung tatlo yung pares nila? Pares Bagnet, Pares Mami, at saka yung Bulalo. Lahat ng pares na yon mataba. <laughs> Malayo sa lasa nung ano, lasa nung mismong pares. Mas masarap pa yung pares doon sa mga kanto-kanto eh. Tapos yung Chicken Joy at saka Chicken Inasal, matabang din. Tapos yung chicken niya dry. Wala na yung juiciness ng chicken. Oo, yung barbecue. Ayun, medyo okay-okay yung lasa nitong barbecue na to. Yung sa presyo, 8. Oo, di ba? Kasi ang mura niya. O kasi nga, di ba, only rice na. Yung sabaw niya, only din, may drinks. Ayun, kaya mura na. Tapos yung serving talaga nung kanin, madami. Di ba, hindi nga natin naubos. Yung lugar, ano, 6, hindi maayos, hindi organized yung lugar. Yung kitchen, ano, nasa kabilang side, tapos meron dito sa kabilang side, parang dapat pinagsama na lang nila. Tapos sa kabilang side, may naghuhukay. Kaya yung alikabok, yung ano, siguro dahil ano, i-renovate to, kaya may naghuhukay. Kaya siguro ganun din yung ayos nung ano nila, yung lugar ng kainan. For now, 6 muna. Siguro pag na-renovate na lang ulit.
So, pang mo, babalik tayo.